Hi mga Mars, isang napakainit na tanghali sa inyo. Oh my goodness, sobrang init ngayon. Papakita ko nga pala sa inyo ngayon kung paano ako gumawa ng balloon, kung paano ko siya i-set up. Itong nakuha kong client ngayon ay package yung kinuha niya. Dito na din kasi ginanap sa BA Resort. Bali, balloon setup and event place yung kinuha niyang package. Powerpuff Girl nga yung theme na napili ng nanay kasi
Three girls yung celebrant natin ngayon.
First birthday at christening and birthday nung ate nung baby girl. Yung pang-entrance na balloons ko is kagabi ko na siya ginagawa. Usually ganun yung ginagawa ko pag may mga pang-entrance ako na balloons. Gabi ko na siya ginagawa kasi magagahol na ako pag isasabay ko pa siyang gagawin kinaumagahan. Mga simple lang po yung mga nagagawa kong balloons. Hindi siya ganun kagarbo katulad ng mga ibang mga talagang magagaling gumawa ng balloons. Pero nakaka-proud lang din kasi kahit papaano nagagawa ko kung ano yung gustong design ng mga client ko. Madali siya na mahirap gawin. Mahirap gawin kung ikaw lang talaga yung gumagawa. Kasi in my case kasi ako lang talaga yung gumagawa ng balloons. Hanggang sa pagpapalobo, pagtatali, pagdi-design, ako lahat. Nagpapatulong na lang talaga ako ng paghahawak kung ikakabit-kabit ko na siya dun sa may backdrop. Yung ginamit ko nga pala dyan mga balloons is macaron, macaron green, pink, and blue. Size 10 and size 12 nga pala yung kinuha ko dyan ng mga balloons. 2022 yung una kong na-try gumawa ng balloons kasi wala din naman talaga akong hilig noon sa mga ganito. Pero siguro dahil I'm a mother na, you know, wala pala akong tawa-tawa effect ngayon kasi iba tong gamit kong cellphone. <laughs> Hanggang sa may nag-rent noon dito sa may pavilion ng binyag birthday din ng anak niya at tinanong ako kung kaya kong gumawa ng octopus balloons. Tinanggap ko yun noon kahit hindi ako sigurado kung paano. Ang ginawa ko, nag-search ako sa YouTube kung paano gawin. And I'm so happy naman sa result kaya nun mula nun, tinuloy-tuloy ko na yung pagbaballoons. Kapag may birthday dito sa amin, ako yung kumukuha para ma-practice na ma-practice yung mga kamay ko. Hanggang sa nagamay ko na din siyang gawin at nakabili na din ako ng mga gamit ko, kagaya ng balloon pump. Kasi naalala ko nun yung pinakaunang ginawa ko na balloons. Yung mano-manong pump ang ginamit namin nun, Diyos ko. Ilang oras naming pinump yung mga balloons, ilang peraso lang yun. Kaya nung nakabili ako ng pump ko, I'm so happy, you know. Naalala ko nga, utang pa nga yung pinambili ko nun ng mga gamit ko sa balloons. <laughs> Pero alam mo, wala talagang imposible.
Kaya kahit na mga konting achievement lang yung nangyayari sa buhay namin, masaya na kami. Unti-unti nga ako dyan na nakapag-ipon ng mga gamit ko, yung mga pang backdrop ko. Yung mga backdrop ko, ginagawa yan ni Papa. Bumibili lang na lang ako ng mga materyales tapos siya na yung gagawa. Si Mama kasi ang nag-ooperate sa BA Catering. Kaya nung alam ko nang gumawa ng balloons, isinama na din namin siya sa package. Lalo kung yung celebrant is mga bata, nire-recommend talaga namin na balloon setup yung gagawin. At nagpapasalamat naman ako sa mga taong nagtitiwala sa mga gawa ko, sa mga kumukuha sa akin kahit na hindi nila ako kilala. Lalo kung magme-message, oh my God, magme-message sila sa akin after ng setup ko na natutuwa sila sa gawa ko. Nakaka-overwhelm. Alam mo yung dun pa lang panalo ka na sa business mo. At alam nyo, buti na lang lahat ng mga nagiging client ko mababait. Wala pa akong client na natry na may nagsusungit sa akin, kaya thank you Lord. At eto na nga yung final outcome ng aking balloon setup. Kailangan talaga bago dumating yung mga bisita, matapos ka na kasi syempre para mapicturan mo pa, mabidyo-video ng walang mga tao at nakakahiya naman nga talaga kung andyan na yung mga bisita, hindi ka pa tapos mag-set up. Kaya sa pagbaballoons, dapat madaling araw pa lang gising ka na. Lalo kung pang umaga yung event. Tingnan nyo naman kung gaano kaka-cute yung ating celebrant ngayon. The Powerpuff Girl. Tres Marias sila. <laughs> And more client in the future, guys. At sana mas i-bless pa ako ni Lord ng mga mababait na client in the future. Magaan kasi magtrabaho at mas nagagawa mo ng maayos yung trabaho mo pag mabait yung client mo. Kaya thank you Lord for this blessing. Thank you Lord dahil binigyan mo ako ng talentong ganito na nagagamit ko sa aming pangkabuhayan and to our family. May sweets din nga palang kasama sa package. Chocolate fountain and mga chocolates, candies, and marshmallows na pwedeng i-dip sa chocolate fountain. Meron din sa package yung clowns and mascot kung gusto ng celebrant or ng client ko. At hanggang dito na lang mga Mars. Sana nagustuhan nyo yung kwento ng aking balloon business. Thank you always for watching.